Naghahanap kayo ng beauty guru, doon kayo maniwala, charot. Pero guys, kung maniniwala din kayo sa mga tinatawag nating mga kalokohang review, dito na kayo, charot. Yung pinadalhan guys, merong mga balloon, merong paputok-paputok. Bumili din ako ng balloon no, para kunwari pinadalhan. Wala ka. Nababakat yung mga kuko. Ito na siguro yung blender ng mga pinakamasarap. Para kang pinapatulog sa blender na to. <laughs> Ito, kakaiba to kasi hindi siya nakakatusok sa mata. Pag ginaganon mo, di ba? Para ganon. Kailangan mo talagang gumanon, parang kumikirap ka, parang, basta para kang nasa niba. Yung iba gumaganon. Hindi ka natutusok. Para siyang buhay kusa na parang gumaganon doon sa eyelid mo. Charot. Hi guys! Welcome back to my channel. And today's video guys, gagawa tayo ng first impression kuno. Kung gusto nyo malaman ano yung kalokohan na first impression na gagawin natin ngayon, just keep on watching. As you can see, bumalik tayo sa ating dating setup. Pero guys, nakikita nyo yan? Ayan. Sa hindi pa nakakaalam guys, ang background natin ay ano yan, foam ko lang siya. Tapos, yung nakikita nyo yan, mansya yan, hindi yan design o kahit ano, mansya yan kasi natapunan niya ng kape. Yeah. Kaya ganun ang nangyari. So, hapon ngayon, supposed to be kanina pa dapat ako mag-film. Pero hinanap ko talaga yung microphone yung nilalagay dito. Kasi yun ang paborito ko, yung Boya na microphone yung nilalagay dito. So hindi ko siya nahanap. Sabi daw ni mama, tinawagan ko siya, andito na daw sa kwarto ko. Pero kanina pa ako naghahanap, isang oras na. Ay. So ang gagamitin natin ay Saronamic o Saronomic, Saromonic. Hindi ko alam kung paano yung magitin. Isa kasi sa problema yan, habang nag-film ako, minsan nawawala, minsan nabibingi yung isa at alam ko, bingi na naman yung isa na yan. Okay guys, as you can see sa title, first impression sa sponge ni Anna Cay. Air Blender, Air Bender, hindi ko alam kung paano yun guys. Bago tayo mag-umpisa sa video na to, disclaimer muna, di ako beauty guru, hindi ako expert kung magugustuhan ko ba siya o hindi, kung baka preference ko na lang yun kasi nga hindi ako beauty guru at wala ako dyan sa mga content natin. Pero guys, alam nyo naman, Anna Cay, siya ang dahilan kung bakit ako nag-YouTube. Kung first time nyo lang guys sa channel ko, siya ang dahilan kung bakit ako nag-YouTube ngayon or nag-vlogging ngayon. Hindi naman sinasabing siya talagang dahilan, kumbaga siya ang nagpa-inspire sa akin. Pero ang totoo naman talaga guys, kayo naman talaga ang dahilan bakit ako nag-vlog ngayon kasi na-inspire ako mag-upload dahil andyan kayo nanonood at nagko-comment. Without further ado, without further ado, let's get started. Hindi ko alam guys kung ano yung song na ginagamit ni Anna Cay. Dun, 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 dun.
Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'll be doing my full coverage foundation routine using my Air Blender Sponge. So napapansin nyo,
Just comment below kung anong title lang yun kasi dapat makuha natin yung channel. Okay guys, nalimutan ko to sabihin. Follow nyo pala ako guys sa aking mga social media, Instagram, sa Facebook at sa Twitter. Pero guys, mas updated ako sa Instagram at sa Facebook at lalo-lalo na sa Facebook page kasi dyan ako nag-a-announce ng mga pag-giveaways at kung sino mga mananalo. Let's proceed to the video.
So, nakikita nyo, bagong ligo ako. Wala akong nilagay sa aking mukha. Maliban sa moisturizer, wala daw nilagay pero maliban. Meron pala akong nilagay sa mukha. What I mean, wala pala akong nilagay na kumbaga merong natatakpan, nakukonceal. So, ito yung ginamit ko guys na moisturizer. Isa sa mga wag nyo talaga i-skip to guys sa skincare nyo ang mga moisturizer. Kasi isa yan sa mga nagpe-prevent or nag-a-avoid, prevent para hindi tayo magka-breakout kasi moisturizer is life. Isa sa mga maisasuggest ko na product, itong Golden Glow Serum. Kadalawa na ko nito. Alam nyo guys, ito yung ginagamit ko ngayon na moisturizer kasi yung i-review ko pa lang, i-review ko na fourteen days ko na siyang ginagamit yung Rex Skincerity Rejuvenating Set kasi wala sa moisturizer. Kaya ito yung ginagamit ko na moisturizer kasi sobrang drying ng skin ko sa rejuvenating set na yon. Ang dami na sasat girl. So ito guys, sponge ni Anna Cay. Ano ba to? Pinadala o binili? Binili. Grabe ang abang-abang ko nito. Laging sold out, laging out of stock. Madami na akong napanood ng mga review nito at ang gusto nila yung black. Pero, tsempohan ko talaga siya guys. Naka-order talaga ako pero yung pink, mas madaming gusto sa black. Iba-iba kasi tayo na. Sabi ko nga, di ba? Kung naghahanap kayo ng beauty guru, doon kayo maniwala, charot. Pero guys, kung maniniwala din kayo sa mga tinatawag nating mga kalokohang review, dito na kayo, charot. So, nabili ko siya sa two hundred eighty-eight I think. So, i-open natin na. So, ayan ang kanyang packaging. All covered. Alam nyo na saktong-sakto talaga yung name ng brand niya, all covered. Tapos A C, A C, Anna Cay, and all covered. Kaya A C by A C. Guys, naka-plastic pa talaga. Hindi ko pa talaga siya na-open. Gusto ko kasi na sabay-sabay tayo ma-open at anong first impression. <gasps> Masashock ba ako? Yung pinadalhan guys, merong mga balloon, merong paputok-paputok. Bumili din ako ng balloon no, para kunwari pinadalhan. Meron siyang logo. Meron akong apps ni Anna Cay. Hindi ako nagpapahuli, no. Alam niyo feeling na hindi ako mahilig sa mga ginagamit niyang lipstick, kahit ano pang mga ginagamit niyang mga eyeshadow, mga ganyan. Pero nanonood pa rin ako. Di dahil mahilig ako sa mga i-endorse niya or pinopromote niya. Ito yung apps niya guys, oh. Ayan, Anna Cay. So, same talaga sila na inikit dito na sticker. Wow. Ayan mo talaga. Alam ko hindi siya mabibigyan ng justice talaga sa camera, pero sa personal guys, ang kulay ng kanyang parang dito ay rose gold, parang bronze na pwede mo siyang isangla. Akala mo mahal, station mo pagkatapos mo masangla mo na yung mga bote bakal, ang mura lang pala. Open natin. Wow! Nababasa niyo ba guys? Kayo unang basa. Now the makeup tool you will use shall be the last thing to worry about. I got you all covered. May nagtanong sa kanya guys, pag gumagamit siya ng sponge o beauty blender ay nagtatagal sa kanya ng three months. At meron din siyang pa-card si Mayora. Makeup sponge have always been my favorite beauty weapon. Saan ang sundang? Saan ang sword? It is an essential to have that immaculate base that everyone is looking for. Worry not, we got all you covered with the highest quality sponge we can provide, the Air Blender Sponge. Ayun pala, Air Blender Sponge. Enjoy and don't forget to tag us in our social and hashtag. Meron siyang ganito. Uy. At meron siyang ganito. Ayan. Maraming pasurpresa. Ah, ito pala siya guys. Totoo talaga yung sinasabi nila guys na sobrang lambot niya. Wala na, wala na palang laman. Ayaw kong itapon yung karton na yan. Ang akala ko pink talaga siya na pink, na pure na pink. Para meron siyang pagka-purple konti. Ayan o. Wait lang ha. Ala ka, hugawan ng kuko ko, uy. Ang sagwa pala ng kuko ko, girl. Sobrang lambot talaga. As in, oh. Lambot na lambot siya. Madami na akong nabiling beauty blender sa Watson, pero hindi ganito kalambot. Pero ito talaga malambot siya. Hindi na ako aalis. Gusto ko kasi makita kung paano siya lumaki, kung binabasa siya. Kaya nagpapakuha lang ako ng tubig sa kapatid ko. Kabo, tabo. Kape muna tayo habang nag-antay sa kanya. Mm. Wait lang, ayun na. Sorry guys, dirty masyado yung tabo. So, babasahin natin. Wala ka. Ayan, ang laki. Wala ka. Lumaki talaga siya guys. Nag-iba yung size niya. As in, totoo talagang lumalaki siya. Tapos, parang gumaan o bumigat. Kumakalog na siya, oh. Para siyang may buhay na. Ano ba ibig sabihin ng damp sponge? Alam niyo guys, hindi ako nagtatanong. Nakikinig lang ako. Alam niyo naman, sabi ko kanina, ulit-ulit, wala akong alam-alam dyan sa mga makeup tools na yan. Kasi sa pagkakalam ko dati, dapat kamay lang gagamitin yun. Yung nalaman ko na na sa mga magandang gamitin para mas scatter, blend na maayos yung mga nilalagay sa mukha or cream, foundation, B B cream, dapat gumagamit nito. Yung unang pagbili ko nito, that was two thousand seventeen, ano nangyari? Hindi ko binasa kasi hindi ko nga alam kung paano siya gamitin. Kaya pala matigas. Comment down below kung kayo din akala nyo hindi babasain. Wala siyang tinatawag na yung nababakat yung mga kuko. Totoo talaga siya. At sabi daw nito, pag gumagamit ka nito, yung kapal na full coverage na mga foundation na ginagamit mo or yung B B cream ay mas nalelesan niya, mas natural looking. Kate. Ito yung bago ng L'Oreal Infallible twenty-four Fresh Wear. Sobrang puti ng binigay sa akin ng sales lady. one hundred thirty True Beige. Nag-oxidize naman talaga yung mga L'Oreal na product sa akin. Pero let's go. Shake muna. I-zoom ko kayo para makita yung kondisyon ng aking mukha dahil sa product na ginagamit ko ngayon.
Ito ang ayaw na ayaw ko guys. Yung ano, yung okay lang sa akin. Pag kung nasisip-sip man niya ang product, okay lang sa akin parang ganito. Pero pag ganito yung so sobra talagang buo-buo, ayan, wait lang ha, papakita ko. Ayan. Sobrang hirap niya tanggalin. Parang umiitim siya. Ang bilis niya talaga mablend. Sobrang lambot. Kadalasan guys, isang pump lang parang na-occupy space na niya yung mga rent sa mukha ko. Mukhang magastos ito sa iba fonda ah, kasi sinisip-sip niya. Ang sarap niya. Parang kinain, ang sarap. Ah, ito na siguro yung blender ng mga pinakamasarap. Parang ayaw mo na itigil, parang ginaganon mo. Para kang pinapatulog sa blender na to. <laughs> Isa lang masasabi ko, napakalambot niya. Do, di ba? Guys, ito yung gustong gusto ko. Kadalasan kasi pag gumagamit ako ng mga beauty blender, pag ginaganon ko dito, minsan natutusok yung mata ko. Ito, kakaiba to kasi hindi siya nakakatusok sa mata. Pag ginaganon mo, di ba, parang ganon. Kailangan mo talagang gumanon, parang kumikirap ka, parang, basta para kang nasaniban. Yung iba gumaganon, mga beauty blender na ganon. Ito hindi, oh, kailangan ganito, oh. Hindi ka natutusok. Para siyang buhay kusa na parang gumaganon doon sa eyelid mo. Charot, eyelid. Okay guys, so tapos na ako naglagay ng base sa mukha ko. So far, ito yung itsura niya. Dami siyang nasipsip. Okay guys, tatapusin ko muna yung mga pagmumukha ko para babalik lang ako sa inyo. Okay guys, I'm done. Hindi naman foundation ni review natin, no? Pero sa first impression ko pa lang guys, no? Is it worth it to buy? Hindi ko pa kasi na-try yung black. So hindi ko pa ma-judge kung sino talagang mas maganda. Itong presyo na to guys, sulit siya. Bakit? Kasi sa ilang taon gumagamit ako ng fifty pesos, sometimes two hundred ninety-nine. Kaya okay na to guys sa ganitong presyo. Isa din bakit siya okay. Alam naman natin si Anna Cay, at Anna Cay ay meron siyang standard guys na alam natin na mako-compare din niya sa mga Real Techniques at sa iba pang mga sponge. Kasi gumagamit siya ng mga high-end. Kaya mismo siya, masasabi niya talaga, syempre, itong produkto na to ay sa kanya. Kaya masasabi niya talagang pinaka-the best. Sana ay yung mga kumpanya or katulad nila Anna Cay na pag nagtitinda sila ng mga tulad ng ganito, di ba dinadala to kung magta-travel? Pangit naman kung ito yung dadalhin. Pag nagta-travel, ayan, di ba? Mapupunit lang kasi nasa bag siya dinadala. Dapat gumagawa sila na yung parang may shield, yung parang plastic, basa man o hindi, talagang saktong-sakto siya kasi merong mga sponge na nagtitinda na sakto lang pag hindi pa basa, pero pag basa na parang hindi na siya masasakto. Sana ay magawa sila ng sariling lalagyan nito. Okay na sa akin kung medyo mahal kasi sulit na, di ba, kung meron na tayong tinatawag na lalagyan nito. Yun na ang concern ko. Okay guys, at thank you so much for you watching. Umabot kayo dito sa, alam nyo naman guys, na walang kabuluhan tong review na to. Pero salamat talaga at that it's for today guys. Let me know in the comment section kung meron kayong mga question. See you guys sa next video ko. Thank you.